So tayo po ay magpipitas po tayo ngayon dito sa ating sitaw mga idol. So tingnan muna natin sa loob. Medyo maano pa rin ang lupa, masyadong maputik, kaya matuto tayong magpaamo lang muna. Yun. So ang sitaw natin ay hindi masyadong maraming bunga mga idol. So nakapangatlong pitas na tayo ngayong araw na ito dito sa ating sitaw na dinaanan ng bagyo noon. Kaya lang inalagaan natin, kaya dumami yung mga bunga nito at gumanda yung mga bunga nito. Ayan. So magpitas tayo mula doon sa dulo. Tsaka yung upuan namin mga idol ay tinaniman natin ng upo para pagkatapos na mamamatay ang ating yung ating sitaw ay ang ano dito, papalit yung upo natin. Yun, may mga bunga ang ating medyo malaki na talagang bunga ng ating sitaw ngayon mga idol. Sa mga mahilig magtanim ng sitaw. So ito na, nakapag-produce na tayo ng kaunting sitaw. Dito medyo marami mga idol, yan oh. Oh, medyo marami yung bunga dito. Pero hindi talaga katulad dati na maganda yung sitaw natin. Napakadaming bunga dati. Pero okay naman kahit papaano mayroon din. Ito, napakalaki ng mga bunga niya. Kasi Martes ngayon ay 4 na araw bago tayo nakapagpitas. Yan. Hindi pa siya gumapang sa itaas, marami na siyang bunga kasi medyo may katandaan na itong sitaw natin. Kaya nagkaganyan siya ay marami na siyang bunga dito, pero doon hindi pa siya umabot sa taas mga idol.
Medyo okay okay na yung ano natin, yung magiging resulta nito kasi medyo may presyo ang sitaw ngayon mga idol. Kaya sinipagan natin ang pag-alaga nito, no? So kailangan talaga na i-doble natin ang pag-alaga kasi babawi naman tayo dito. So araw na Martes ngayon ay December 3, hindi ako nagkakamali. So tayo po ay nagpipitas na ikatatlong beses na sa ating sitaw. Ay nung unang pitas natin nakakuha tayo dito ng 25 kilos. Pangalawa ay mahigit 35 ata yon kilos. And then ngayon malalaman natin yan after pitasan, no? Kasi pipick up ng ating buyer. Ito lang din yung mapoproduce natin ngayon mga idol. Ayun oh, medyo marami. Yan. So magpitas na tayo dito sa kabilang linya tayo magpitas. Kasi dyan sa kabila ay yun si idol nagpipitas din. Simulan na natin dito.
Ha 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 hi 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 hi. Ay, nibutang ata mo.
Di, labay lang.
Yeah. Dapat nakasako siya doon. Doon.
Malara man ako.
Dida o dida.
Sako ko.
Dahan-dahan lang.
Bagan ito nakasabay sini nila mga labuyo na para pan December dahil pamatay na ito.
Yan. Alis ang daghan labuyo ron.
Amon damo labuyo si Ale.
Mahal na siga. Impake or selected. Sitaw, ora kay di pa kay damo kay sila.
Grabe ang pagkasitaw sa Mactan.
Ah, dito sa Mactan.
Sa kita mo sitaw ko George ito ara basta lagi karibok ang mga suki ko dati.
Ay, dito sa ali. Ha? Tula, nagkumpra dito kadto.
Ta dadamo sa sitaw dara ko San Huwebes. Grabe damo ah.
Ito harot.
Siguro mga sobra 100 kilos. Wa gani ni Norma ubosa dito mga sitaw.
<laughs>
Igwa pa gani kay dito gipanghagad sa iya.
Yo, walay kargahan.
Basta kay aginod gud ang tangkalan ko pa uli.
Ang palya la ninda dito an di ko ganahan.
Naman.
Maayo klase pero pagkadangtan sa akon mga mabuwasan may nadulaw.
Kulang. Wala guro spray.
Amo gani sa inikosan baagi.
Kulang sa spray.
Kaya akon bugtoon may mga ulod sulod.
Spray na.
Spray na
Kulang spray inda palya.
Kulang sa spray. Kailangan mamahaling gamot yan.
Kulang spray.
Dua pa ano pa dua o slot na.
Hindi ko sana. Rasto diri dati sakit oh. Basta kulang ka sa application sa bulong. Balik-balik lang ng spray.
Grabe sitaw dito. Pag abot laki namo sa maga, naabot kami dito alauna ay alas 3. Kaya Mactan kay alas 12 daw dito sugod ang tao din plihay.
Sa ano? 12 sa.
Gabi.
Ikabuang aswang ang tao na.
Pagka
Mura man po kadi. Na.
<laughs> Pagka human gud na pag abot namo dito, ya ang mga suki namo dati sa mga tanon. Karibok oy, adi ko na si Ate Norma. Ate Norma, kuha na lito na akon dito palya, kuha na la akon sitaw. At may pipino ako Ate Norma, kuha.
Pero nagkuha kay ka ampalaya.
Aw, ang palya sobra grabe na mas palya ko. Bagan 160 kilos ang dara ko na palya. Karibok eh. Pagsabi ni Norma, sige, kiloha. Pananuhan na lang nyo, kilohan na lang nyo dati. Panroll baga, pamutang tambak ka. Kapag human na namon kilo, nasabi na gud mo tagya. Ay man ya iyo, sakyanan kami makarga.
Na sila nagkarga.
Oo, hakoton ninda kadto tangkalan.
Mga puno na din nila o tanom gid nila no.
Mga tanom ninda, sa diri ninda.
San.
Karibok sinda ay ayoha.
Sus, may na dalaan magdako ang sakyan.
<laughs>
Ang puruwel.
Adi ko na si Ate Norma, adi si Ate Norma, maayo kuno kay adi, salamat, makumprada ini. Tarilipay sinda. Puro good kontrata. Ate Norma sa Huwebes di namon ini ibaligya. Tagay kami mo number, sabi ni Norma, so wara ko signal dito. <laughs> Wara ko signal. Tagay kami ni mo number Ate Norma para sigurado daw. Sabi ni Norma, pag makalusot, maabot ako di alas 3. Makumprada ko na, pero di pa ako mapugong. Ibaligya lang niya kung may magkumpra. Pero kung di ko makaabot alas 3, adi ko makade. Ayuhan dito eh. Kalagas laki mga soki ko dati na nakitaan may nagsulod na pud bag-o.
Ito.
Di magkalangas anan o dutay gud sa paninda. Di na gusin na mamroblema.
Ah, di tuod ubosay.
Kargado ko naman tayo.
So basta sakita sa akon di ho. Pag uli kay nan pasag ka. Grabe tig bugat kay manubila pugngan.
So,
Daghan dala.
Puno sobra 300 kilos ang dara ko.
Dah.
Uli.
Grabe layo ah.
Nya grabe ang rayo ah. Basta lagi kapuya.
Grabe nga aray-aray gid.
Ayuha unta diri ano ay.
Purwel ni mayo.
Alainan pud ko sa multicab dagko maintenance.
Ayun ang multicab.
Ang di krudo ang gusto ko.
Mahina na sa ano niya hatakay multicab ya.
Pero kung ako malang magbakal sakyanan, ang plano ko inan mga van.
Mayo gyud klase.
Kay Manila gid ang may targeton sa mga lamas. Tapos pakadto bulad imo negosyo kadto.
Oh.
Amo gid ang plano ko di maka Ta, mahal kay ang bulad didto sa Manila, barato la di.
Duso kadto bulad. Yung bulad.
Pag uli kargadahan mi na mga lamas.
Kumpra ka sa kurbada bulad. Kay nahali mga bulad kurbada kay sila.
Sa kuan may ada kawayan, may ada pasyagon.
Dili ra Masbate tanan?
Oo. Pasyagon.
Daghan day puro bulad rin oh.
Damo.
Diri ra Malubago banda mo puro bulad re.
Ambot di man namo la wa man wa maganan mga hulbot-hulbot na napukot.
Wala. Okay
Didto damo man placer.
Panagatan.
Damo dito mga bulad. Ang bagay sabi ninda maay kuno di oh, maluya man ang mga parapanagat eh.
May plastar diri god. May plastaran sa isda gid na mga nana.
Dito grabe ang pagkabulad dito eh, mga sarmulete. Pili ka la dito sa mga bulad.
Ito dito dagkong pangisdaan.
May ganitong pagbalin yung kwarta, tama-tama nagpadara sa to si Angelo sa akon 15. Kay mapadara siya daw 50 mil. Sabi ko ay laan ay kay may kwarta man may panggasto. Tapos naaram nakita namon ang GCash ni may gisudlan 15. Sudlan niya. Tapos sabi niya, ada may ada ko gipadara sa iyo sin 15. May la pambakal ko ninyo bugas kag sin pansura. <laughs> Okay. Dito kan mi GCash niya gi ano.
Transfer sa teacher.
Gihatag kan damian sa mga bata kan Lika 500, kan Me 500, kan Jingjing 500, kan Anjo 500, siniko yung tagang ito 500. Ang nabilin sa ako na 12 mil o 12 media. Ami to gipabalik ko sa iyo 10 mil. Gipabali sa iyo.
Ay, kay may supporter ka.
Wa man to namon. Kay sige yan sabi na mapadahatag daw siya 50. Padagdag daw sa puhunan. Sabi ni Norma, may kwarta pa man ako, G. Unya, ay laan na bawasi mo kwarta. So kay nagisudlan ng GCash ni mi kay amo kay kuno pambakal bugas. Bakal mo bugas kag sura. Luoy an mga ido, wara kakaumpan. Largo pan ako kadi. Wa ko mag-agi ubos.
Awa ka mag-agi dito sa ano?
Pero ay largo ko kadi.
Sa ina. Wa man gid
Si Norma adto na sa ubos kay sabay kang nakandami. Sige sabi na ina nagsabi ito, agi na la dito yan sa ubos, Loy, kay para magbakal ka sin pan. Ah, wa na ko mag-ala agi, largo ko. 350. Aw ko, ako na 350.